He welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sa ilalim ng mahinang ulan, nakatayo si Lira sa tapat ng lumang simbahan. Hawak pa rin ang bulaklak na dapat sanay sa kasal nila ni Marco. Nanginginig ang kamay niya, hindi dahil sa lamig, kundi sa mga salitang iniwan sa kanya. "Hindi ko kayang tuparin ang pangako natin." Paulit-ulit na pumapasok sa isip niya ang mga salitang iyon, tila bang sinaksak siya sa dibdib ng daan-daang beses. Nang marinig niya ang kampana ng simbahan, parang muling nabuhay ang alaala ng araw na nangako sila sa ilalim ng parehong tunog ng kampana. "Walang iwanan, kahit anong mangyari," sabi ni Marco noon, habang nakatingin sa kanya na may ngiti at luha sa mata. Ngayon, siya na lang mag-isa. At sa bawat patak ng ulan, parang tinatanggal ng langit ang lahat ng pag-asang natira sa puso niya. Ngunit sa kabila ng sakit, may tanong na hindi niya kayang sagutin. Bakit? Bakit bigla siyang nawala ng walang paalam? Bakit tila may lihim na hindi niya kailanman sinabi? Lumipas ang ilang buwan, ngunit nananatiling buhay ang mga tanong. Hanggang isang gabi, may kumatok sa pintuan ni Lira. Isang batang lalaki, mga 7 taon siguro, basang-basa sa ulan, at may hawak na lumang larawan, larawan nila ni Marco. "Tita Lira, kilala mo po ba si Marco?" tanong ng bata, nanginginig ang boses. Natigilan siya. Paano niya makakalimutan ang mukha ng taong minsang nangako ng habang buhay sa kanya? Ngunit mas lalong tumindi ang kaba sa dibdib niya nang makita ang mata ng bata, parehong-pareho sa mga mata ni Marco. "Bakit mo siya hinahanap?" mahinang tanong ni Lira, halos hindi lumalabas ang boses. "Hindi ko po siya kilala, pero sabi ni Mama, siya raw ang tatay ko." Parang biglang huminto ang mundo. Ang ulan sa labas ay parang musika ng isang lihim na matagal nang itinago. At sa sandaling iyon, natanto ni Lira, hindi lang pangako ang nasira, kundi may katotohanang itinago sa kanya. Bago pa siya makasagot, may dumating na isang sasakyang itim. Bumaba mula roon ang isang lalaking pamilyar, basang-basa, at may matang puno ng pagod at takot. "Lira," mahina niyang sambit habang nakatingin sa kanya na parang may gustong ipaliwanag. Pero bago siya makalapit, biglang hinila ng bata ang kamay ni Lira. "Huwag po kayong lumapit sa kanya." "Bakit?" tanong ni Lira, nanginginig. "Dahil siya raw ang dahilan kung bakit umiyak si Mama bago siya nawala." Ang hangin ay biglang lumamig at ang mga alaala ay nagsimulang bumalik, ang mga lihim na akala niyang nilamon na ng panahon. At sa pagitan ng ulan, ng mga matang puno ng tanong, at ng pusong sugatan, nagsimula muling mabuhay ang mga pangakong minsang binitiwan. At ang mga katotohanang matagal nang itinago, unti-unting lumalabas sa dilim. Nakatitig lang si Lira sa lalaki sa harap niya, si Marco. Ang lalaking minsang nangako ng habang buhay, gayon ay tila multong bumalik mula sa nakaraan. Ang ulan ay patuloy na bumubuhos, tila hinuhugasan ang bawat alaala, pero ang sakit ay lalong lumalalim. "Marco," mahina niyang sambit, halos hindi marinig sa pagitan ng patak ng ulan. Ngumiti si Marco, pero may halong lungkot sa kanyang mga mata.
Lira, kailangan kong ipaliwanag. Ngunit bago pa siya makalapit, muli siyang hinila ng bata. Wag po, sigaw ng bata, takot na takot, sinabi ni Mama, huwag daw akong lalapit sa kanya. Tumigil si Marco. Napatitig siya sa bata, sa mga mata nitong kasinglalim ng kanya. Anak, mahina niyang sabi. Ngunit ang bata ay napaurong, parang takot na takot sa sariling ama. Lira ay napaluhod, hinawakan ang kamay ng bata. Sino si mama mo, anak? Tanong niya, pilit na pinapakalma ang sarili. Si Mama Ellen po. Biglang nanlaki ang mata ni Lira. Ellen. Ang matalik niyang kaibigan noon. Ang babaeng laging kasama nila sa simbahan, tumutulong sa mga charity ng baryo. Ang babaeng laging nakatingin kay Marco kapag hindi siya nakatingin. At sa isang iglap, lahat ng tanong sa puso ni Lira ay parang nagsimulang magkabuhay. Ang biglaang pagkawala ni Marco. Ang mga sulat na hindi kailanman dumating. Ang mga pangakong naputol. Marco, halos pabulong na tanong ni Lira. Si Ellen ba, si Ellen ang dahilan kung bakit ka nawala? Tahimik. Tanging tunog ng ulan ang maririnig, tila pinapatagal ang sagot. Hanggang sa unti-unting yumuko si Marco, hindi makatingin sa kanya. Lira, hindi mo naiintindihan, may nangyari. May nangyari, putol ni Lira, nanginginig ang boses. May nangyari sa inyo. Hindi siya sumagot. Ngunit sa katahimikan na iyon, sapat na ang sagot. Sapat na para maramdaman ni Lira ang pagdurog ng puso niya sa libo-libong piraso. Lumayo siya, nanginginig, hawak pa rin ang kamay ng bata. Lira, pakinggan mo muna ako. Pakinggan, tumawa siya, mapait. 7 taon akong naghintay, Marco. 7 taon akong nagdasal sa parehong simbahan kung saan mo sinabi na walang iwanan. At ngayon ito lang pala ang dahilan. Humakbang si Marco, nanginginig din ang boses. Lira, hindi mo alam ang lahat. Akala mo pinili ko si Ellen, pero ano, putol niya muli, halos sumisigaw. Pero kailangan mong itago ang anak ninyo sa akin. Napatigil si Marco. Lira ay napatingin sa bata, sa inosenteng mukha na walang kamalay-malay sa bigat ng kasaysayan sa paligid niya. Hindi, hindi ganon, Lira, sabi ni Marco, halos humihikbi. Hindi ko alam na nagkaroon sila na anak hanggang sa nakita ko siyang gayon. Hindi mo alam? Hindi ko alam. At sa sagot na iyon, mas lalo lang lumabo ang lahat. Kung hindi niya alam, bakit siya nawala? Kung hindi si Ellen ang dahilan, sino? Lumapit si Marco, nanginginig, parang takot na takot. Lira, noong araw ng kasal natin, nakatanggap ako ng sulat. Sulat na galing daw sa'yo. Sa akin. Sinabi mong ayaw mo na, na may ibang lalaki ka raw, na hindi mo na kayang magpakasal. Napatitig si Lira, hindi makapaniwala. Anong sinasabi mo? Sinabi sa akin ni Ellen na siya ang tagapamagitan mo. Siya raw ang mag-abot ng sulat mo. At nang ipakita niya sa akin ang papel, may pirma mo, Lira, may pangalan mo. Nanlaki ang mata ni Lira. Hindi ako nagsulat ng ganon. Alam ko nang gayon. Pero noon, naniwala ako. Umalis ako, dahil akala ko ayaw mo na. Tahimik. Tila huminto ang lahat ng tunog, ang ulan, ang hangin, ang mga tibok ng puso.
At sa katahimikang iyon, biglang naramdaman ni Lira ang bigat ng mga taon. Ang mga gabi ng pag-iyak. Ang mga dasal na walang sagot. Ang mga alaala na paulit-ulit niyang sinubukang kalimutan. "Ellen," mahinang bulong ni Lira. "Siya ang sumulat." Marco ay tumingin sa kanya, luhaan. "Nalaman ko lang lahat noong namatay siya, 3 linggo na ang nakalipas." Napaangat ng tingin si Lira. "Si Ellen patay na?" Tumango si Marco. "At bago siya mamatay, iniwan niya sa akin ang batang ito." Tahimik na lumingon si Lira sa bata. Ngayon lang niya napansin ang maliit na pendant sa leeg nito, ang pendant na kapareho ng suot ni Marco noong unang taon ng kanilang relasyon. Ang pendant na binigay niya noon bilang tanda ng pangako. "Bakit niya ginawa to?" tanong ni Lira, luha na ang bumababa sa pisngi. "Dahil mahal ka niya. At natakot siyang mawala ka sa akin." Lira ay napahawak sa dibdib habang bumabalik sa isip niya ang mga alaala ni Ellen, ang mga ngiti, ang mga yakap, ang mga pagkakataong sinabi nitong maswerte ka kay Marco. Ngayon, alam na niya kung bakit laging may lungkot sa ngiti ni Ellen noon. Ngunit may isa pang tanong na hindi mawala sa isip ni Lira. Kung patay na si Ellen, bakit dinala ng bata ang larawan nila ni Marco sa bahay niya? At sino ang nagsabi sa kanya na hanapin si Marco? "Anak," mahinang sabi ni Lira, "sino nagsabi sa'yo na pumunta rito?" Tumahimik ang bata, parang nag-alangan. "May babae po kagabi, binigyan ako ng address. Sabi niya, hanapin ko raw si Marco at si Tita Lira. Sabi niya, pag nakita ko na sila, sabihing oras na." "Oras na?" tanong ni Marco, naguguluhan. "Hindi ko rin po alam," sagot ng bata, "pero sabi niya, kapag bumalik ang ulan sa simbahan, babalik din ang katotohanan." Sa sandaling iyon, muling tumunog ang kampana ng simbahan, pareho sa tunog noong araw ng kasal nila. Pareho rin sa tunog noong gabi na nawala si Marco. At biglang bumukas ang langit, malakas na kulog, matinding kidlat, at ulan na parang ayaw tumigil. Lira ay napatingin kay Marco habang hawak ang pendant ng bata. "Marco, sino ang babae kagabi?" "Hindi ko alam," sagot niya, nanginginig. "Pero parang may nakamasid sa atin." Sa kabilang dulo ng kalsada, sa ilalim ng lilim ng poste, may isang babaeng nakatayo, nakaputing damit, basang-basa sa ulan, nakatingin sa kanila. Ang buhok nito ay mahaba at ang mga mata pamilyar. Si Lira ay napaatras, halos hindi makahinga. "Marco," mahina niyang sabi. "Hindi ba't si Ellen yon?" Ngunit paglingon nila muli, wala na ito. Tanging hangin at ulan ang naiwan, at ang lamig na tila gumagapang sa kanilang kaluluwa. Ang bata ay biglang lumapit kay Lira, hawak ang kamay nito. "Tita, sabi ni Mama, huwag ka raw matakot. Gusto lang daw niyang matupad ang pangako ninyo." At bago pa makapagsalita si Lira o Marco, biglang lumiwanag ang pendant sa kamay ng bata, isang mahina ngunit malinaw na liwanag, parang sinag ng buwan sa gitna ng ulan. Sa liwanag na iyon, narinig nila ang boses na pamilyar, malambing, mahina at puno ng pagsisisi. "Patawarin mo ako, Lira. Patawarin mo ako, Marco. Hindi ko gustong sirain ang pangako ninyo.
Ngayon, panahon na para malaman ninyo ang totoo." At sa sandaling iyon, ang liwanag mula sa pendant ay tuluyang lumakas, hanggang sa lahat ay nalunod sa puti, at ang ulan ay biglang huminto. Sa katahimikan ng gabi, tanging ang tunog ng isang kampana ang muling umalingawngaw. Muling bumalik ang ulan, ngunit sa pagkakataong ito, banayad na, tila yakap ng langit, hindi parusa. Si Lira ay nakatayo sa harap ng simbahan, hawak pa rin ang pendant na iniwan ng bata. Katabi niya si Marco, tahimik, parehong gulong-gulo ngunit magkasamang humaharap sa katotohanan. Ang bata ay nakatingin sa kanila, ngumingiti, parang nakikita ang isang bagay na hindi nila nakikita. "Tapos na po," sabi ng bata, mahina, ngunit buo ang boses. "Tapos na ang pangako ni Mama." Lumapit siya kay Marco at Lira, iniabot ang pendant. "Sinabi ni Mama kapag nagsimula muli ang ulan, kailangan niyong patawarin ang isa't isa." Lira ay napatingin kay Marco, sa mga matang minsang minahal, sa mga panahong nawala, sa mga salitang hindi nasabi. "Ang dami kong nasayang na oras sa galit," mahinang sabi ni Lira. "Akala ko, pinili mo siyang saktan ako." Umiling si Marco, luhaan. "Akala ko, ikaw ang sumuko." Napangiti siya ng mahina. "Pero mali pala tayong pareho." Tahimik na tumunog ang kampana ng simbahan. Dalawang beses. Tatlong beses. Tila paalala ng araw na nangako sila at ng gabi na parehong nagdusa. Lumapit ang bata at hinawakan ang kamay ni Lira. "Salamat po, tita. Sabi ni Mama, hindi siya makakaalis hanggat hindi mo napapatawad ang lahat." Nang marinig iyon, napaluha si Lira. Tumingala siya sa langit, hinayaan ang ulan na bumagsak sa mukha niya, at marahang bumulong. "Ellen, pinapatawad kita." At sa sandaling iyon, biglang umihip ang malamig na hangin. Ang pendant sa kamay ng bata ay kumislap muli, ngunit ngayon, may kasamang init, liwanag, at katahimikan. Unti-unti itong nawala, naglaho sa hangin, kasabay ng ngiti ng bata. "Anak," bulong ni Marco, pero wala na ito. Ang hangin ay parang may dalang bulong, mahina, malambing, at puno ng kapayapaan. "Salamat." Tahimik na bumalik sa simbahan sina Marco at Lira. Walang salita, walang paliwanag, tanging pag-unawa at paghilom. Sa harap ng altar, inilapag nila ang isang puting bulaklak at ang lumang larawan. At doon, muling nagtagpo ang dalawang pusong minsang pinaghiwalay ng kasinungalingan. Sa labas, unti-unti nang tumitigil ang ulan. Ang mga ulap ay nagbubukas at sa gitna ng langit, sumisikat ang unang liwanag ng umaga. Parang paalala na kahit gaano kalalim ang sugat, may araw pa ring sisikat sa dulo ng bawat pangakong nasira.